Morning guys, ito yung likod ng bahay ko guys. Ang daming damo na guys. At dito nag-i-standby yung mga snake. Itong portion na to guys, malaking kanal to. So ngayon natuyo na siya, wala nang tubig. So yung mga ahas lumalabas kasi ang init. Itong kanal na to guys, dito dumaan yung sawa na pumunta doon sa bahay ng cousin ko at kinain yung manok nila. Mga ano, yung parang paa ng tao ang laki, ay yung katawan niya. Ito siya. At itong portion na to guys, ito yung inuna ko nililinis. Kasi dito yung dumaan yung cobra na 2 weeks ago na napatay sa bahay ko. Pumasok siya sa sala. So baka bukas dito sa bandang kaliwa na naman ako mag lampas. Ito guys, oh, tingnan nyo guys. At may mga tao daw na umaaligid dito, nagtatago pag tuwing gabi. Sabi ng kapitbahay namin. So lilinisin ko to. Salamat guys sa panonood. Yun lang po at maraming salamat.